Nasa kabilang linya natin si Arya Lea. Ang kanyang balita ay kaugnay ng uh, nako, distressed O F W naman na naman ano, yung asawa no ng distressed O F W yung na nasa Jeddah, uh, K S A, humihingi ng tulong no para makauwi uh, yung asawa niya dito sa Pilipinas. Uh, tinutukan niya ni Arya Lea. Arya Lea, idetalye mo nga. Pasok.
Ayan, magandang tanghali kasamang Army at sa ating mga tagapakinig. At itong ating balita ay kung nung nakaraan ay meron tayong mga distressed O F W na babae, ngayon naman ito ay lalaki.
No.
So, uh, humingi ng tulong sa Radyo Natin Guimba ang isang ginang na si Christine K. Obligado, asawa ng distressed O F W na si Randy Mariano Obligado, ang treinta y uno uh, anyos na waiter sa Jeddah, Saudi Arabia. Si Randy ay umalis ng bansa nito lamang Agosto twenty, taong kasalukuyan, sa pamamagitan ng Gulf Horizon International Services Incorporated na Metro Manila. August twenty-one nang dumating siya ng Saudi Arabia at dito na siya nagkaroon ng problema dahil waiter umano ang dinatna, hindi waiter umano ang dinatnan nitong trabaho sa kabila ng kontrata ang kanyang pinirmahan.
Hmm.
Uh, naging all-around cleaner, car wash boy, at isang beses lang umano itong bigyan ng pagkain. Minsan kinuku, kinuku, kinukuha na lang ang mga tira-tirang pagkain ng mga guest para lamang magkalaman ang kanyang sikmura. At hindi rin naibibigay ng kumpanya ang kanyang sahod sa tamang oras. Laging delay ng isang buwan. Kung kaya tumihingi ng tulong ang asawa nitong si Christine K. Uh, Obligado na isang residente ng Curva, Science City of Muñoz, sa Radyo Natin Guimba na sana ay matulungan sila na makauwi na lamang ang kanyang asawa sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay nasa Polo Owa, Jeddah si Randy, ngunit iniipit umano ng kumpanya niya ang kanyang exit visa. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ah, okay. Ano na ang ano? Ah, so, iniipit yung exit visa niya. Nasaan na si... Asan, anong pangalan niya ulit? Si Randy.
Randy, yes. Nasa Polo, nasa Polo Owa na daw siya ngayon kasamang Army. Ang problema, iniipit daw ng H R nila yung kanyang exit visa. Ayaw siyang pauwiin.
Ah, okay. So, pero wala na siya, hindi na siya nagtatrabaho.
Hindi na, hindi na.
Kailan siya nag-stop na mag-work?
Um, walang nabanggit, hindi, hindi nabanggit dito sa ano, sa info natin, pero uh, nitong nung, nung last week tumigil na talaga siya magtrabaho.
Mm.
Uh, pero uh, August twenty-one siya nagsimula, tuloy-tuloy. Kaso nga, uh, hindi siya pinapasahod ng tama, laging delayed ng isang buwan, and then hindi siya pinapakain sa tamang oras, hindi wasto.
Mm.
Isang beses sa isang araw lang siya pakainin at hindi rin waiter ang kanyang trabaho.
Mm.
So from August, September, October, November, December, apat na buwan siyang naghihirap hanggang ngayon.
Ano daw ang inabutan niyang trabaho doon?
Ginawa siyang uh, cleaner, car wash boy, lahat all around doon sa resto, uh, hindi waiter.
Ah, okay. Na- nakausap na ba natin yung ano? Tinry nating makipag-usap doon sa agency niya?
Uh, actually, kasamang Army, tinisinubukan kong tinatawagan ang kanyang agency niya, ngunit ring ng, lang, ng ring hindi sumasagot.
Mm. Mm. So, kaya sa atin na dumiretso.
Hmm.
Yung agency sa ano ay?
Apo.
Agency sa counterpart agency sa Jeddah.
Um, wala pang naibibigay sa atin na pangalan ng kanyang counterpart agency.
Mm.
Ang naibigay lang sa akin ay yung pangalan ng kanilang H R at yung mobile number ni Mister Saleh.
Mm. Nagkaroon na ba tayo ng pagkakataong makausap siya, si Randy?
Uh, so far wala pa, pero meron tayong video dyan na ipinadala ng kanyang asawa na si Christine na siya mismo ang nanawagan sa radyo natin, Guimba.
Ah, pwede, may ipe-play ba na natin yan, Sir Diego? Ayan. So, habang inaantay natin yung pagpe-play, ah, ayan, pwede na pala. Sige, pa- pakinggan nga natin yung video ni Ma'am Kathleen ba?
Okay. Christine.
Christine?
Yes.
Magandang araw po. Ako po si Christine K. Obligado. Ako po yung may bahay ni Randy Obligado na isa pong O F W sa Jeddah, Saudi Arabia. Ah, ako po sana ay lumalapit at kumakatok sa inyong mabuting puso na sana po ay matulungan po ninyo ang aking asawa na binreak po ang kontratang pinirmahan niya po dito sa Pilipinas.
Hmm.
Ah, pumirma po siya dahil po gusto niyang ma- makaipon para po sa mga pangarap niya, lalo na po yung makapagpagawa po ng sariling pong bahay at para po sa pag-aaral po ng aking mga anak. Kaya lang po, sa kasamaang palad po, hindi naman po sinuwerte dahil po hindi po nasunod yung kontratang pinirmahan po niya.
Ah, gusto po niya sanang makauwi na lang po ng Pilipinas. Kasi po, yung pinirmahan po niyang kontrata, hindi po sinunod. Nagugutom po siya doon. Tapos, marami pong kondisyon yung manager niya bago po siya maging waiter. Waiter po kasi yung in-applyan po niyang trabaho, ma'am. Sir, kaya lang po, hindi po naging ganun ang trabaho po niya doon. Naging tagalinis po ng kung ano-ano. Tapos isang beses lang po pakainin sa isang araw. Nagugutom po siya. Naranasan niya pong manguha na lang po ng mga tirang pagkain po ng guest sa restaurant para lang po maibsan yung gutom niya. Tapos po, nakatira po siya sa maruming accommodation. Hindi po nakakapagpahinga ng maayos kasi po sobrang daming insekto.
Naku po.
Tapos po yung pong ah, national I D niya or Iqama I D po, yung residence I D, hindi po siya nireleasan ng ganun, ma'am and sir. Ah, yung pong sweldo, lagi pong delay, halos po isang buwan mahigit bago po magpasweldo, na ipasok na po yung sunod na cut-off, hindi pa rin po nakapagpasweldo. Eh, paano naman po kaming pamilya niya na nakaasa lang po sa kanya? Maliliit pa po yung mga anak ko, anak namin. Nasa kanya lang po kami umaasa ng padala para po sa pang-araw-araw. Eh, hindi naman po nasunod po yung ah, sweldong pinirmahan din po niya na on time. Yun po yung pinirmahan niya. Tapos po yung manager po niya, eh, kahit naman po tama yung ginagawa niya, lagi pong mali para po sa kanya, para pong napag-iinitan po siya sa loob po ng store nila. Kaya po, nanghihingi na lang po kami ng tulong po para po sana mapauwi po na lang siya dito sa Pilipinas.
Mm.
Dahil gusto niya na lang din pong makauwi dahil po sa ganun pong naranasan niya doon na nagugutom po, na ang pinirmahan niya po ay libre po ang pagkain. Sana po ma'am, matulungan niyo po siya na makauwi po dito sa Pilipinas. Dahil yun na lang naman po yung hinihingi niya, hindi na po siya magkakaso or what. Basta po gusto niya na lang po ma-releasean po siya ng exit visa na hanggang ngayon po wala pa rin pong malinaw na reply po yung company na gusto po eh pabalikin po siya pero ayaw niya na po bumalik.
Mm.
Baka po gawan lang siya ng mas malaki pang problema niya dahil nga po sa manager po niya na para nga pong napag-iinitan po siya. Yun lang po ma'am and sir, and sana po matulungan niyo po kami na mapauwi po siya. Ah, ano na po siya doon, three weeks na po siya sa loob ng polo. At hanggang ngayon po ay wala pong malinaw na response po yung company. Sana rin po makipagtulungan po yung agency niya dito sa Pilipinas. Sana po matulungan niyo po kami para po sa mga anak namin dahil po siya lang din po ang inaasahan po namin na makapagbigay po ng pangangailangan ng mga anak niya. Dahil yung isa ko pong anak na maliit ay naggagatas pa po at nagda-diaper. Maraming salamat po.
Ayan. Nako, grabe naman pala yung inabot ni Randy. At, at sa, yung, ngayon nasa Polo O A siya, no? Pero sabi mo isang linggo na siyang wala doon sa kanyang pinagtatrabahuhan. Sa Polo O A siya tumuloy sa loob ng one week na yon?
Oo, kasamang army. Pero alam mo, mahirap din pag nasa loob ng Polo O A. Kung wala mga Pilipinong tutulong sa kanya para magbigay ng pagkain niya, unang pantawag niya ganun, para rin talaga siyang kawawa.
Mm-mm. So, paano, ang, paano nila nakokontak ang isa't isa?
Mayroon siyang number, mayroon siyang mobile number.
Na local?
May,
Local sa Pilipinas?
hindi, mayroon siyang sariling SIM, ano, SIM card. Mayroon siyang SIM card.
Oo nga, SIM card na local number ng Pilipinas?
SIM card ng Saudi. No, no, no. SIM card ng Saudi.
Ah.
Yes.
Nakokontak from here sa Philippines?
Yes, kaso lang uh, uh, ano, ako nga pag tuma- tumawag ako sa amo niya, sinusubukan kong yung si sa H R, yung mag, yung load mo na one hundred pesos kasamang army, tatlong ring yun, pag hindi nasagot, mauubos na kagad yun.
Oo. Oh, yun nga ang prob- wala siyang SIM na pang na kwan na SIM natin dito sa Pilipinas na pwedeng roaming.
Ah, uh, yun, yun ang hindi natin alam, pero baka through messenger nag-uusap din sila kasi sa Polo O A free ang wifi.
Oo. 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 At least meron pa rin silang contact sa isa't isa. Ano nga ang pangalan ng agency?
Yes. Oo. Wala, uh, Gulf Horizon, yung local agency is Gulf Horizon.
Golf Horizon?
Pero yung doon sa uh, uh, Gulf Horizon International Services Incorporated.
Golf as in golf na larong golf? G O L F?
No, no, Gulf, Gulf, G U L F, Gulf.
Ah, Gulf.
Uh, Gulf, Gulf International Services Incorporated.
Gulf Horizon International Services. Ayan. Gulf Horizon International Services Incorporated. Ayan. Si, hanggang ngayon wala pa silang uh, response.
Ah, uh, wala pa.
Oo, nananawagan po tayo sa ahensya, no, ni itong ni Randy. Nako, eh tulungan niyo naman po yung ating uh, kababayan na nandyan sa uh, Jeddah, no, sa K S A. Alam mo, binalikan ko, Arya Lea, binalikan ko yung uh, inaugurate recently kasi ano, nitong December lang, December seventeenth.
Ah.
Nagkaroon ng uh, inauguration dyan sa Malacanang, ano, ng uh, One Stop O F W Action Center.
Uh-huh.
So, ito, Itong Action Center, ibig, ibig sabihin, agarang kalinga at saklolo para sa mga O F Ws na nangangailangan.
Wow.
Ayan.
Mhm.
So, sabi, pag nagpunta si, ito bang si Christine, nakapunta na siya ng O W A or nakahingi na ng tulong sa mga agencies na pwedeng tumulong sa kanya?
Ay, hindi pa kasama ang army kasi inuna niya ang radyo.
Ah, baka pwedeng uh, humingi rin siya ng tulong doon kasi ito ha, makikita natin kung talagang gumagana itong One-Stop O F W Action Center na to. Kasi um, itong uh, uh, Action Center na to ay uh, uh, para sa mabilis na pagresponde, no, sa mga O F Ws natin at saka sa mga pamilya, no, na nangangailangan, at kasama po dito yung mga distressed O F W.
Mm. Mhm. Okey.
Kaya um, sige, uh, baka sakaling uh, uh, matulungan siya nito, tapos uh, at uh, syempre gagawin din natin yung ating uh, makakaya para matulungan si Christine at si Randy na nandun sa uh, Jed, uh, sa, nasa Jeddah.
Mhm.
Pero mainam na ito, mabigyan natin ng uh, mari, ma, makita natin kung talagang uh, uh, itong uh, ito, One-Stop O F W Action Center na ito ay talagang tutulong sa mga katulad ni Randy, no, na uh, distressed O F W.
Mhm. Oo, oo.
Niresend ko yan dun sa ating quick response team na ano na G C para magkaroon ka rin ng access kasi re- previously ko pa yan sinend eh, mga three weeks ago.
Oo. Uh-huh.
Tapos hinahanap ko rin yung statement ng O W A kasi meron silang nag, uh, naglabas din sila ng statement before na parang uh, nagkakaroon sila ng listahan para sa mga agencies, no, na hindi tama yung pagpapalakad.
Okey, okey. Mhm. Mhm.
Parang ganon.
Oo, tama, tama, oo, nabasa ko yun, yes.
Para maano, para maisama sila sa blacklist.
Ay, oo, yung mga naka-black uy, ano, white list.
So, oo, blacklist. Some, some, uh, something to that effect yung kanilang statement before.
Blacklist, oo.
Hindi ko lang mahanap kasi uh, medyo marami-rami ng post ang O W A.
Okey, okey.
Sa Facebook page, official Facebook page ko nila nakita yun eh.
Mhm.
Pero uh, hahanapin natin para mai, uh, ma- ma- makita natin kung ano yung pa, pa yung pwedeng gawin. Kasi yung mga ganitong bagay na grabe yung uh, naging sitwasyon na talagang uh, ibang-iba ron sa ipinangakong trabaho. Isa yan siguro sa mga bagay na dapat eh, um, ano, dapat eh naisusumbong at naidudulog natin.
Mm.
May pagkakataon kayang kumuha ng ano, ng uh, ano din si Randy, ng
Tama.
parang video o proof kung ano yung itsura nung dati niyang, meron kaya siya nun, picture, yung dati niyang ah, accommodation?
Oo, baka, ba, baka pwede, yes.
Baka sakaling meron, oo.
Baka pwede. Hingan natin, okay.
Oo, sige.
Kukuhanan natin. Oo.
Ayun, sige. At ah, hang in there sa pamilya ni Randy at saka ni ano, ni ah, ni Kathleen.
Okay. Oo.
Ay, ni Christine. Ayan. <laughs> Naalala ko tuloy si Kathleen.
Ni Christian, ah. Oo, at kasamang Army kasi kaya ito nakarating sa radyo natin Guimba kasi kahit bahay ito ni Jasmine Abuan Matias, yung business O F W na napauwi natin, yes.
Ayan, sige. Ay, sa taga saan nga? Talugtog.
Taga Curva, Science City of Muñoz.
Ay, okay. Doon tag ay, o sige, kita mo na no, parang kainam na meron na tayong mga network ng ganyan para ma marami na rin tayong matulungan pa na O F Ws, na lalo na yung mga distressed O F Ws.
Ah, ah.
Anyway, so yon.
Okay.
Yan yung isa sa mga bagay na pwede nating ah, gawin. Yung, yung action center na yan ay ah, subukan natin kung talagang tutulungan si Randy.
Ah.
At yung ah, hanapin natin ulit yung ah, yung statement before ng ah, ay, ay, hindi pala, oh, D M W I think. D M W yung ah, naglabas nun.
Yes.
Ah, sige.
Ah.
Um, yun lang. Maraming salamat, Arya Lea.
Okay, maraming salamat kasamang Army at Happy New Year!
Happy New Year!